Good morning! Maulan na umaga. Nandito tayo ngayon sa ating munting garden. Tumubo na yung aking ampalaya. Ayan, oh. Wala siyang gapangan. Kung saan tinanggal ko na yung gapangan nila, saka siya tumubo. Ayan. Ngayon, saan siya gagapang? Dito ba? Sa papaya? Ayan. O nga pala, may tanong ako. Sino ang nakakakilala sa puno na to? Ayan, oh. Para siyang pili, pero hindi naman siyang pili. Wala naman ako tinanim. <laughs> Tumubo siya dito sa paso. Ayan. Bago ko siya tanggalin, tinatanggal ko to, matibay yung puno niya. Ayan, oh. Pinuputol ko, pero ayaw niya maputol. Bahala siya sa buhay niya. Ayan. Ang ginawa ko, pinutol ko yung dulo. Ayan. Buhay pa rin naman siya. Meron namin tayong papaya dito. Tinanggalan ko ng dulo. Ayan, para hindi sila tumangkad. <laughs> Maging bonsai lang sila. Ayan. Sana mamunga sila. Ayan, oh. Tinanggalan ko yan ng dulo. Ayan. Sayang yung ating okra. Matanda na. Ayan. Matanda na yung okra. Hindi kasi ako pumunta dito nung linggo. Kaya, yun. Matigas na siya. Tapos itong sili, siyempre, kinuha ko na siya. Panglagay ko rin niya sa sauce. Marami-rami rin ang nakuha ko. Ayan, kulay green. Inunahan ko na yung ibon. May nakuha kong hinog. Nasaan na ba? Ito, ayan. Ilinagay ko sa bulsa. Siyempre, unahan natin yung ibon kasi inunahan niya ako. Ayun, no? Kinakagat na niya. Tapos, yung aking mga talbos, lumabong na sila. Puro na sa talbos dito. May talbos na dito. Ang tanong, magkakaroon ba yan ng laman? <laughs> Kasi, yung ilalim niya, mga bato-bato. Tapos, ito, nandito yung puno niya sa buhangin. Sana magkaroon ng laman kahit konti, no? <laughs> Silipin nga natin. Kailan ko ba ito tinanim? Ilang buwan ba yung kamote?
Halukayin natin, halukayin. Check natin. Malay mo, magkaroon siya ng laman tas hindi ko pala alam. Di ba? Unahan ako ng ano. Unahan ako ng... Unahan tayo ng uod. Kapa-kapain. Kapain ang puno kung mayroong laman. Siyempre, wala pa. Ilang buwan yung kamote? Buhangin to, buhangin. Kaya malambot yung kanyang ano. Check natin. Malay mo, nagkakaroon na pala siya ng laman. <laughs> Ay, wala pa. <laughs> Okay. Balik natin ang lupa. Baka sakali lang naman. Ito yung aking longgan. Longgan. Tapos ito yung, yan, pinag-agawan namin nung na buto. Yung buto, tumubo na. Ayan siya. Tumubo na. Yung ano to? Ano kasi yung tawag dito, nong? Yung kaparehas ng ano, makupa. Pero iba. Iba raw sabi ni Nonong. So, ayan, tumubo na. Buhay na siya. Itong longgan na to, matanda na to. Ayan. Pero kahit paano, nabubuhay pa rin siya. Ilang taon na to? Pero buhay pa rin siya. Nakalagay lang siya sa paso. Tapos, yung ating kalamansi. Yan, yung kalamansi ko. Matanda na rin to. Linipat ko dito. Dati doon to sa compound. Linipat ko dito kasi hindi ko nakikita yung bunga niya. Ayan o. Namumunga na uli. Naubos na yung kanyang dahon. Kinakain ng ano. Ayan o. May mga, ayan, ayan. Yung uod. Inunahan nila ako. Tapos, ito, in-order ko yan online. Ito, malaking bayabas. Sana nga. Ayan. In-order ko yan online. Ah, ito, ampun ko lang to. Ampun ba? Ampun. <laughs> Tapos, ito yung aking, ano kasi tawag dito? Raspberry ba? Yan. Kilalanin nyo nga. In-order ko ito online. Dalawang klase yan. Ayan. Magkaiba. Pero pareho lang. Tapos ito yung aking granada. Ewan ko bakit meron siyang kasamang gabi. Kasama na yan siya. Hindi ko na tinanggal eh. Mukhang healthy siya na mayroon siyang kasamang gabi. Hindi ko ba alam bakit ganyan. Tapos ito, galing to kay Tanoy.
Galing to kay Tanoy. Mga ano to? Mga mais. Hindi ko alam bakit hanggang ngayon hindi pa siya lumalaki. Dahil tingnan nyo naman, kinakain siya ng uod. Galing to kay Tanoy, magkaibang ano to, ibang kulay ng mais. Ewan ko kung alin dyan yan. <laughs> Basta, yan na yun. Tapos, yung aking kalabasa. Nakikita ko may bunga, may bulaklak. Pero pagbalik ko dito, wala na. Hindi ko alam kung nasaan na sila. Namamatay lang yata yung mga ano. Yan. Yan. Nagkakaroon siya ng bulaklak, nagkakaroon ng bunga, pero namamatay. Nalalanta lang. Siyempre, dahil Bisaya tayo, <laughs> meron tayong kamuting kahoy. Ayan. Ang ginawa ko dyan, alam nyo yung pinagbalatan. Di ba? May puputulin kayong ano, doon sa laman. Yung tangkay nun, tinanim ko, ayan, nabuhay. Ngayon, malaki na siya. Palalakihin ko ba para meron na akong itatanim. Ang ginagawa ko para magkaroon siya ng sanga, ayan, oh. Pinuputol ko ang dulo. Ayan. Oh, ayan ang nangyari. Malaki na siya ngayon. O, di ba? Ito rin, yung gabi. Sa mga pinagbalatan. Ginawa ko, tinanim ko dyan. Para magkaroon ako ng gabi. Mag-ano ako. Maggata. <laughs> Ang ginagawa ko sa mga tanim ko pala, ayan, oh. Tinatanggal ko yung mga dulo-dulo. Ayan, oh, dulo. Yung dulo. Tinanggalan ko na yan. Tumubo na uli. Ayan. Ito, tinanggalan ko pala ngayon. Ay, kanina. Ayan. Yan, katatanggal ko lang yan. Nakita nyo, nagkakaroon na ng sanga. O, di ba? Nagsanga sila, nagsanga. Nagsasanga sila pag ano, pinuputulan mo ng dulo. Ito rin, yung aking granada. Dati, maliit lang to na ano, maliit lang na puno. Ngayon, maliit pa rin naman, kaya lang, kunting ano pa. Inaano ko rin yan, tinatanggalan ko rin dito. Kaya lang katatanggal ko lang nung linggo. Ayan, o. So, sa sunod na lang na linggo, pag nagkaroon na siya na ulit ng sanga. Diba? Wala akong awa. Tinatanggalan ko sila ng ano, dulo. <laughs> Kahit ito, ayan. Tinanggalan ko yan para magkaroon sila ng sanga-sanga. O, tingnan nyo. Mayroon na siyang sanga-sanga. O, yan. Sayang talaga ang aking ano. Tatlong piraso pa yan, oh. Laman tiyan pa rin yan. Kaya lang, matigas na. Sayang. Ang gagawin ko niyan, ayan, pinapatigas ko na lang para itatanim ko. Pag ano lang, pag mainit na ang panahon. Ito. Ang daming ano, may mga suso, ayan, oh. Tapos yung parang mga bubuyog na kulay pula.
Kinakain ba yan? <laughs> Suso. Marami yan. Ayan, nakalagay, naka ano sila dyan sa ano, sa blocks. Well, ayan, kumuha ako ng ano dito, talbos. Dahil kakain na naman ako ng talbos. Kada linggo ako kumakain ng talbos. <laughs> Tapos nakita nyo ba yung ano, mga sili ko? Ayan, marami. Hindi ko yung mga tanim. May gawa niyan yung ibon. Ayun, oh. Yan yung ating mga sili. Diba? Marami pang gagawin dito. Kailangan ko malagyan ng bakod pa yan. Ayan. Palalagyan namin ng bakod. Kailangan mataas kasi gagawin kong ano to dito. Greenhouse. <laughs> Greenhouse ba? Greenhouse. Ayan. Kailangan mataas siya sa aking puno. Kaya kailangan maanhan namin, malagyan namin to ng bakod. Diba? Maghugas muna tayo ng kamay. Baka magkamali ako. Maraming trabaho dito na tambay. Maghugas tayo ng kamay. Iniwan ko yung pagtinda. Mamaya na lang. Total maulan naman at saka walang pasok. Ayan. Alam nyo ba guys, ayan o. Oh. Pinapatay ko yung avocado ko. May linagay ako sa puno. Pero nabuhay pa rin. Mas lalo pang gumanda ang ano, ang dahon. Tanda na niya, namumulaklak lang pero hindi naman nagbubunga. Kaya gusto ko siyang patayin. <sighs> Ano ba magandang gawin dyan? Yan. Pag lumaki kasi siya, yung lilim ng aking mga ano, pinagkukuhaan ng gulay, hindi sila lalaki. Ayan. Baka may alam kayo na pwedeng magbunga yan. Namumulaklak yan, ilang beses na nagbulaklak, pero hindi naman nagbubunga. Ayan, sinunugan ko na nga dyan sa puno. Buhay pa rin siya. Lalong gumanda ang ano, ang dahon, ayan. Ito pala guys. Ayan. Yung aking talbos, ayan, meron akong bangus. Iluluto ko yan. Baka igisa ko lang or sabaw, tinola. Ayan, baka magtinola na lang ako. Tapos, yung mga pinagputulan ko, nabubuhay pa rin. Ayan, oh. Yan. Ito ang Ano kasi to? Spring onion, ayan. Tapos ito, lemon to lemon. Binubuhay ko muna dyan para, alam nyo na, ilipat natin sa paso. Tapos ito yung ating tanglad. Namumulaklak ko. Maganda kung dumami para ilipat ko sila. Sa linggo, nandito kami sa linggo. Ayan yung buhangin namin. Kailangan namin masemento. Sa linggo, ayusin ko to. Ayusin ko pagtatanim. Lilinis ako, maglilinis ba? Maglilinis. Yung mga ligaw na puno siya yung ano, maraming ano dito. Silipin nga natin si Busy Boy. Ayan yung aming trabaho. Kunti na lang yung blocks. Napunta kay tatay. Ayan. Pati yung buhangin. Ayun si Jesse Boy. Nagmumuni-muni. <laughs> Pasok tayo sa ating munting tahanan. Sa munting tahanan, tapos na ako magkuha ng talbos. Marami kaming gagawin dito sa linggo. Ayan. Ay, naghukay ka na? Ah. Silipin natin ang kanyang hinukay. Para yan sa lababo.
Countertop.
Ha?
Oo.
Countertop. Countertop. So, mayroon kaming katrabaho eh.
Bar counter.
Ha?
Para sa bar counter yan.
Awa. Uy! Pumasok ng tubig doon. Pwede ba mapasok yung ano?
Ang para sa ito na ako, may martilyo tayo. Wala tayong daga dito.
Sa, magnano ka?
Pakuha ko sana ng plastic. Sa bahay.
Alin? Yun?
Hmm. Pero mukhang hindi, hindi naman dyan.
Uy, hindi masira yung ano? Pinto. Mga nakaabang yung aming trabaho. Ayan. Baka maulan yan.
Hindi na.
Ano? Makadto na kita. Mauli na kami. Kay mapabakal pa. <laughs> Tara na. Hindi ka matrabaho? Bukas na. Ay, sa, ano na?
Hindi.
Ano bukas? Sabado, di ba?
Oh, magde-deliver bukas.
Deliver?
Mga produkto.
Saan galing?
Di ba yung mga order sa online natin? Pag-aralan natin rin yung ano, yung shipping.
Mag-deliver bukas?
Sabado bukas.
Basta sa linggo na. Binabasa yata? Okay lang? Bagay, pinapatay mo naman, no?
So, ayan guys. Uwi na kami. See you sa linggo. Bye-bye na kami. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Magluluto pa kasi ako. Ayan. Magluto tayo ng isda na may talbos.